Natakutan sa imperno. Pactum picabit picatum. Puh! Baklas.
Apo Mau, kausapin mo, makakausap mo yan.
Pamat pamatay mo na para wala na
Bakit mo ginagambala to?
Okay na.
takasan.
Bakit mo ginagambala to?
Okay na.
Rexum. Puh!
Kadang ko na mahilitan ko hindi pamatyo na.
Dali lang. Dali lang, te.
Pamatyo na na.
Bakit mo ginagambala to?
May kaya siya, puno ka sa baga.
Nga ginalita mo ni.
Pustiso.
Nga ginalita mo ni.
Pustiso.
Sabat. Alimatam. Puh!
Ang istorya
Sino ka?
Nurami.
Si Marquez Jr.
Apo Mau, babae yan.
Bayo ina. Leo po jot kani.
Apo Mau, Apo Kar, babae yan.
Opo. Apo. Alimatam. Puh! Nga ginalita mo ni. Nga ginalita mo ni. Sabat.
Ang sabat ko.
Miksum. Puh!
Ang sabat ko. Lihog lang sabate.
Nga ginalita mo ni.
Naaksidente ako.
Paktum. Puh! Baklas.
Hmm. Napatay na. Lihog dungtong. Tamo.
Paktum pikabit pikatum. Puh!
O sagutin mo, sabi mo, baklasin mo na yan ha. No, sasagot yan.
Baklasin mo ni ah.
Oo.
Ubuso mo ni baklas ah. Kuha ah.
Kuha lihog kuha.
Ubuso mo ni kuha ah. Iksum. Puh! Ubuso mo ni kuha ah.
Sa pagtulog na. Ah, sabi niya.
Tulog na.
Alimatami. Puh!
Ano na tulog.
Taga diin ka.
Patag.
Taga diin ka.
Patag. Patag na siya.
Ibaklas lang, baklas lang.
Ikaw.
Paktum, pikabit, pikatum. Puh! May ano pa, isa ka babae, kag duha ka.
Way pa na buhay.
Patayin mo na, patayin mo na.
Diyos sa makong dakila ko Jesus, ang iyong basbas sa'yo, napatayin ang mga bala kay nanay. San Ipratris, Akmek, Atal. Irog-irog lahat kay minudurog, experience eh.
Oo. Oo.
Puh!
Tay.
Tatay.
Okay na, wala na. Wala na.
Ubos na po.
Oo.
Oo, okay na, clear na clear.
Salamat.
Malinis na malinis.
Dali lang po.
Ay, salamat.
Nasulod na.
Okay na. Ah, shout out po sa Diyos Amang Dakila. Ah, pasalamat po kami sa Diyos Amang Dakila, Panginoon Jesus. Ah, shout out po kay Apo Chalyn.
Malamig. Hmm?
Yan si Apo Chalyn. Apo Eric. Ah.
Nakabidyo ba yan?
Kumata nila.
Nakabidyo kayo?
Oo, Apo.
Okay, okay. Ang gwapo mo,
Amo na bida
At shout out din
ang gwapo mo.
mo?
Ang gwapo rin.
kay Apo Kent, Apo Carl,
Ang gwapo rin ni Apo Carl.
kay ano, kay
Si Ruel. Ruel to ngalan.
Apo Rap, shout out. At sa kay Nanay Mel, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at sa Team Supremo kay Brojet, kay Apo Carl, at sa kay Gerald,
Oh, tulog pa. Oo, tulog pa. Alcohol.
Janelle.
at sa kay Bro Junel. Puh!